<laughs> Paano yung expression ng ano, paano yung expression ng malungkot?
Grabe.
Paano, paano yung expression ng ano, paano yung expression ng iniwan ng jowa?
Go, go, next.
<laughs>
Seryoso rin ah. Lakas ng amat.
Yung ano, yung excited na excited, paano ang expression? Oh. <laughs> Perfect, perfect.
Go next.
<laughs> Hello Ivan, hello Jack, hello po. Hello po sa mga dumadaan po.
Next.
Ayan, tanungin muna natin to si Yan Yan. Taga saan si Yan Yan?
Hindi, next.
Secret. Ano daw?
Ha?